Good morning mga ka-farm. Good morning, magandang umaga po sa inyo. Hi, hello, magandang umaga. Ah, mga ka-farm, good morning. Po yung aming farm, magpitas kami ngayon mga ka-idol. Ah, tingnan nyo po mga production or productive ng aming ampalaya farm. Ang variety niya po ay long green. Tingnan nyo po ha. Yun, ang napakahaba at saka green na green talaga. Hindi tulad ng mistisa nga hindi siya masyadong green. So mga ka-idol, mga ka-farm, ah, at alam nyo, maganda talaga kapag kayo ay may mga farming or mga knowledge or alam sa pagtatanim ng mga halaman, dahil dahil kayo ay nasa or may mga lupa or nasa uh, bundok or bukid, pwede nyo po maka-produce ng gulay tulad sa amin po. Oh, kami nga mga idol, mga experience, galing experience lang po ito, pero mas okay naman ang aming pananim ngayon. So sa awa ng ating Panginoon, Panginoon, uh, okay ang aming production sa aming tanim tulad nitong ampalaya. Ah, tingnan nyo po ang mga bunga niya. So hindi pa masyadong marami mga ka-farm or mga ka-idol dahil ah, <coughs> magdalawang buwan pa tong production namin. Yun po oh. Dati po kasi itong kamatis, tinaniman namin kamatis, yun mga kamatis maliliit na kasi matanda na yon or mapapatay na po mga ka-idol. Tingnan nyo po oh, aming uh, started started production or started harvest this day. Ah, tingnan nyo po mga ka-idol ang aming magandang taniman ng ampalaya. Yan, makita ang kita nyo talaga sa inyong mga mata. So by the way mga ka-idol, ah, ipakita ko nyo sa inyo lahat ang aming tagsa-tagsa ka mga pananim sa aking farm or aming farming. Ah, samahan nyo po ako pagtingin kung paano kung pupunta ako sa mamaya sa taniman namin sitaw or mga upo. So mga ka-idol, oh, tingnan nyo po mga bunga.
Ang ganda at saka kinis, saka kintab dahil yun sa mga chemical na ginagamit namin mga idol. Kung maganda yung fertilizer ninyo at kailangan talaga sapat na yung fertilizer na apply ninyo yung mga tanim, kasi pag hindi sapat yun, maaring ay yung mga bunga ng iyong ampalaya ay maaring magkuyukot or magbaliko mga ka-idol. Kasi kulang yun sa nutrients, kulang yun sa fertilizer, or hindi yun sapat ang pag-apply ng mga abono or uh, so mga idol, ha, dito, ah, dito na tayo sa tanim namin na sitaw. Tingnan nyo pong sitaw namin mga ka-idol. Dito masyadong naagapan ng mga aming chemical, pero yung, yung mga bunga niya hindi talaga humihinto or tuloy-tuloy ang kanyang bunga, consistent kumbaga mga ka-idol. Tingnan nyo po, makita ninyo man talaga kahit kunti lang ang kanyang dahon, pero ang bunga mga ka-idol marami mga ka-idol, oh. Kunting dahon pero maraming mga bunga mga ka-idol. Hmm. Ito mga area namin sitawan. So by the way mga ka-idol, at alam nyo, mayroon kaming ganitong pangidaro ng aming tanim or edad or palapit na siya nga mapa, mapapatay. Pero o kung may ideya ka or mga tips ka nga ideya para yung production nyo tuloy-tuloy. Ito po mga ka-idol ha. Pag ganitong mga edad yung mga sitaw nyo nga muntik na or kunti na lang ang mga dahon, ah, pwede po kayo mag intercropping sitaw pa rin. Yun. Yan, tingnan nyo po, oh, malalaki na nga. Isang linggo na to mga ka-idol. Ah, sunod na linggo, ah, lagyan na namin to ng fertilizer para lumaki agad. Yun mga ka-idol, oh. Ah, dito yung dito yung luma nga luma nga sitaw. Pwede mo lagayan dito sa baba kunti. Yan. Ayun, para yung tali nyo di talaga masasayang. At ilagay mo lang dito pag ano, pag umakyat na siya, o lagay mo lang dito. Yun, yan. Kapag Kasi sayang yung mga tali nyo, hindi pa masyadong nakinabangan or wala. Hmm, tingnan nyo po mga ka-idol ha. Ah, may sili rin kami sa kabila. Yun, simula ng pagbunga ng mga sili green, ah, sigang green. At saka mayroon na po kaming ah, ah, panigunda sa aming sitaw. Instead sa intercropping namin, mayroon po kaming <clears throat> baga pahabol para yung ating marketing ay tuloy-tuloy. Ito po yun, no? Ah, ah, one month ago. Di pa nga nag one month to. Parang three weeks pa lang itong sitaw namin na bago. Yun mga ka-idol, oh. Ang tataba sa gaganda ng kanyang tubo kasi yung spray namin ah, mm, maganda talaga pang spray namin kasi nadala na po kami sa limitan namin pag spray or doon sa kabila kasi nalaglag yung mga dahon niya dahil sa blight. So mga ka-idol, ah, number one talaga nga ginagamit namin sa sitaw is Agrimec po. Ah, control the leaves blight po mga ka-idol. Pero may kamahalan lang to. Ah, kung kayo ay gumastos, gumastos naman talaga para babawi naman yan. Ah, mga ka-idol, ito po yung nangyari sa sitaw mo, no? Wala tong wala na ubos ng dahon kasi nalit kami pagbili ng spray nga blight, pang blight na yung Agrimec po. So ito po nangyari, pero maganda naman, nilagaan mo na ng fertilizer at saka saka spray, bungang bunga pa rin yan. So mga ka-idol, ah, pupunta na po tayo sa sa party ng tanim namin na upo po. Tingnan nyo pong upo namin ha. Mamaya, yun o. Tinaniman na po namin dito ng ah, ah, pahabol na upo at kalabasa po. Hindi doon sa kabila po yung upo namin. Yung harvest namin ngayon. Harvest naman ngayon. So ito yung upo namin na ready to harvest now. Upo. Ah, tingnan nyo po ha, para maniwala kayo sa aming upo. Ah, mag-harvest na po kami ngayon ng aming upo.
Po mga ka-idol, oh. Yun, nasabit ang bunga. Kailangan talaga ah, ibaba para yung tubo niya or bunga niya hindi na hindi na kulikot or baliko. You know. Yun ang mga idol. Ah, maganda talaga kapag kayo ay maraming tanim. Tulad nito, oh. So, kitang kita talaga ang mga bunga niya. Anong nung Martes po, nakapitas kami ng almost five hundred kilo. So, ngayon po mga ka-idol, siguro bumaba konti kasi nagmirma yung bunga niya kasi marami nung na-harvest namin. Ah, apat na harvest na po, panglima nga po itong harvest ngayon. So, okay, rubing tayo or uh, pupunta tayo sa ating ilalim ng upo. Susuot tayo sa ilalim kasi sus, ang lilim mga ka-idol. No? Kahit tanghaling tapat or sobrang init, walang init dito kasi ang rabong or ang ano ng upo, ang tataba ng mga kanyang mga dahon. <laughs> Ito lang, maraming maraming putot. Marami talaga mga putot yo. Di pa langanin pa po yung kunin mga putot na yan. Kasi nagmerma kayon ang aming pitas. Pero babawi pa rin to. Kasi maraming maliit na putot. Sunod mga idol. Mga idol, uh, tingnan nyo po ha, aming upo plant. Para yung maniwala kayo. Kala nyo aka-aka lang yung sinasabi ko dito. O, tingnan nyo po ha. Mayroon naman talagang maraming upo. At saka punta na tayo sa labasan ng upuhan kasi mamaya lang tayo iikot. Ah, magpitas pa po kami ngayon ng mga aming tanim tulad ng upo, ah, ampalaya, at saka ah, sitaw. Si sitaw mga idol. Ang bagal pitas. Saka tagal talaga magpitas ng sitaw. So mga ka-idol, ito na po yung labasan ng aming taniman. Ito mga araruhan namin. Ayun. Ayun. Yun. So mga ka-idol, ah, ah, oras na po namin ngayon nga magpitas. So Bye bye and God bless you. Uh, panoorin niyo po ang aming aking video at mag huwag kalimutan mag-subscribe po. Thank you.